Kami sa may loob ng Century. Ito po yung unang ginawa nila. Oh. Selective. Magandang umaga sa inyo. Good morning. Pasok na tayo sa loob. Sa loob na pala tayo. Tapos lang namin kumain eh. Yan po yung tinatapos namin ngayon. Oh. Drive-in. Bigat.
Hello guys, Biyernes na ngayon.
It's Friday. Tomorrow, Sabado, alam na.
Oh, kaway kaway.
Sabado, bukas, alam nyo na.
Bukas, onward na.
Lahat ng masakit mawawala pag Sabado.